Kahit na hindi nag-uwi ng tropeyo, kinapurihan pa rin ng supporters ang acting ni Kim Chiu para sa Linlang. Winner na winner pa rin daw ito sa kanilang puso. Sa katunayan, humaling na humaling din sa ganda ni Kimmy ang mga Taiwanese nang magpunta nga ito sa Taipei. Kalat ang photo sa SOCMED, daming nagpapapicture.
Mm, ayun.
Oh, bongga, di ba?
Oo, bongga.
Actually, nakita natin siya yung naka-all black. Ang ganda-ganda niya.
Oo, ang ganda ng gown niya.
Nagpresentor siya, di ba?
Mm.
Pero yun nga, sabi nga ni Paulo, nung ano, umalis siya, papunta nga dyan sa ano, sa Content Asian Award ba yun, di ba? Na kahit hindi ka manalo, parang panalo ka na rin kasi na-nominate ka, di ba?
At saka iba ang look niya, oh.
Para sa akin.
Gusto ko yung ano, yung yung hair niya.
Oh, bagay.
Oo, na bagsak 'no?
Minsan, ang buhok talaga malaki ang nagagawa sa isang babae, di ba? Pag si Mildred nga, sabi ko, ang ganda ng buhok na kay Mildred, straight o kulot, bagay din.
Mm. Mm.
Sa akin din, bagay ang straight o kulot. Pero okay na sa akin yung ganito. Pero yun nga, hindi man nanalo si Kim para sa kanyang mga tagahanga, mga KimPau fans, panalo pa rin siya, lalo na sa puso ni Paulo Avelino. Kasi yung to think na manominate ka lang, lalo na sa ibang bansa pa, malaking karangalan na yun na napansin yung husay mo sa linlang na
Ay mag malaking oo, malaking karangalan na yun. Yes.
Oo, pero maraming nakakalungkot dahil maraming mga bashers ni ah, Kim ang ano pa, tuwang-tuwa pa dun sa mga
Mm. Hmm.
oo, Diyos ko.
comment section na parang ano, kino-compare pa talaga yung awards niya, yung awards nung, ah, sabihin na natin, no, pinagsasabong talaga na si Janine maraming award, tapos ginaganito ulit nila si Kim.
Hmm. Hmm.
Naaawa rin naman ako sa mga ano kay Kim, lalo na dun sa mga bashing talaga sa kanya.
Hindi, ang nangyayari kasi diyan, friendship, oh, nakakakuha lang sila ng chance para lang gusto lang nila iba si Kim, di ba?
Oo. Kino-compare nila eh. Kasi, oo. I-bash. Oo.
Diyos ko, kung nanalo naman si Kim Chiu, eh, karangalan din naman natin ng bansa natin.
Oo.
Pero to think naman na na-nominate siya,
Oo.
Na-nominate siya,
Tsaka
napansin siya,
mm.
kitang-kita naman sa mukha niya, talagang sobrang happy siya sa
Oo.
oo.
Taiwan. At yun nga ang sinasabi natin, ha, nagulat din. Actually, mga maraming mga nag-post na Pilipino talaga na sobrang na-starstruck kay Kim nung makita siya talaga.
Mm.
Kaya marami talaga nagpapapicture sa kanya diyan.
Correct, mm.
Pagdating pa lang niya dun sa venue, talagang pinagkaguluhan si Kim.
Tsaka ang ganda ng aura niya, ha, grabe.
Oo, oo. At, at talaga naman pinaghandaan niya talaga yan.
Diyos,
Mm.
yun nga, dapat din na siya binabas. Dapat nga, eh, matuwa kayo na na-nominate
Mm.
Oo, oo, correct.
siya, di ba? So, Kristo, talaga yung mga tao may inggit, di ba?
Mm.
Dito, oo.
Bakit yan dapat? Pero si Kim, ang maganda, syempre ang mga KimPau, sasagot siya, di ba?
Oo.
True.
Imposible naman pagtatanggol nila kanilang idol, di ba?
Oo, hindi nila pababayaan si Kim. Oo.
Dapat lang naman pagtanggol nila si Kim Chiu, di ba?
At isa nga sa mga pages ng mga fan ng ng fan page ni Kim talaga, naglabas sila talaga ng lahat ng achievements,
Ng awards. Ah.
Mm.
'di ba? Sa pagiging best actress, sa, sa mga special awards na natanggap ng buong career niya, para lang ipakita dun sa mga bashers na hindi mo pwedeng ano, hindi mo pwedeng sukatin ang kakayahan ng isang Kim Chiu dahil lang hindi siya nagwagi dito sa sa Content Asia Awards, 'di ba?
Eto ko, oh. Sa content. Eh. Pero ang maganda, oo.
At marami pang pagkakataon.
Pero ang maganda lang din kay Kim
Correct.
'Di ba?
Chiu, talagang hindi siya expected na mananalo.
Oo.
Bilang nominado, pumunta siya doon, di ba?
Correct.
Hindi kagaya di ba mga artista na kapag ka sigurado lang na mananalo tsaka darating sa awards night, di ba? Pero si Kim Chiu, dahil nga nominado siya, nire- na-recognize yung acting portion niya, sa Linlang nagpunta siya doon para pasasalamat na rin doon sa Asian.
Oo.
At sobra talagang effort niya, ang ganda-ganda niya.
O bagay sa kanyang all black, di ba?
Mm. At saka yung ano, yung
Mm.
Straight hair.
hair mm,
Oo.
Kaya lalo na in
At
straight ang hair.
love si Paulo.
saka kahit nasa Taiwan siya ha, talagang hindi niya pa rin nakalimutang mag-jogging.
Mm, wow.
Tsaka sa sobrang iksi ng panahon niya doon talaga, ano, nag-enjoy daw talaga siya doon sa kanyang stay doon. At hindi nawala ang mood niya kahit na hindi siya nanalo.
Mm.
'Di
Yes.
Correct, oo.
ba?
Anyway, still,
Oo.
Oh.
congratulations, Kim.
Hindi nawala ang mood ah, meron lang nawala ang mood.
Oo, hindi nawala yes, hindi nawala ang
Yes.
'Di ba?
mood, mm.
Congratulations pa rin, Kim Chiu. Para sa amin, panalo ka pa rin kasi napansin ka sa ibang bansa. Nominado para sa Linlang.